Kanila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daan-daang milyon na project, hindi humihingi ng permit sa city government. Oh, now, I'm calling the attention and you tell him this. Oh, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit? Lawyer pa yan. And I challenge him. He's a lawyer. Oh. Pwede bang magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natuto doon sa pinatayo niyang barangay hall na nineteen million eh. Oh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh, lalaki ng mga pangalan nila doon. So sa akin, oh, yun ang uh, hamon ko sa kanila. Ngayon nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila. Eh, totoo. The sauce for the ganders, the sauce for the gander should be the sauce for the goose. Tanong ko ah, lawyer yan. O, itanong mo sa kanya. Ito po, tinatanong ni Yorme sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? And he's a lawyer, I am no lawyer. I may be wrong. Tapos nadurog. Tapos na-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? Baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. O, na, kanina, naawa ko doon sa mga matatanda. Eh. Biruin mo, alam mo ginawa, pare? Pinatayan ng kuryente. Tapos pinalalayas. Nino? Nung kontraktor, Nino? Ni congressman. O, dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander, kaya ngayon, nilock namin yung ano, at pinakakasuhan namin. O ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property giniba nila without, ito, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolish, uh, demolition permit? That is my challenge to them. Or you tell that to Congress.
Eh, sinabi ko na, in-interview na nga ako sa Bilyonaryo, kung naalala ninyo. Sinabi ko na yan, nagpaabiso na ako. Eh, baka kala nila, mga superman sila dyan. Basta ako, may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa District two, eh yung uh, Sunog Apog Pumping Station. Oh. Wala rin. Yan ang nangyayari. Base doon sa tanong mo, bakit hindi magiinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno oh, sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressmen. They can investigate what who they want to investigate because they are congressmen. On the premise of what? Good governance. Uulitin ko. Good governance. O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno nang walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, nang walang building permit? He's a lawyer, and I challenge him directly. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. O, iyon ang ano ko. Kaya ako talaga, ang, basta ako, poproteksyonan ko ang karapatan ng mga taga Maynila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong, no hard loss ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor. Isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila. Headed by local chief executive. Tapos ang usapan. Ayun po ang tugon ko dyan. Kaya ganyan ang damdamin ko.
Okay na po, boss. Thank you guys, ha?
Okay, thank you.
Thank you. Thank you. Thank you, guys.
Ang katotohanan ng buhay, hindi tayo makakapamili ng magulang, kapatid, o mga kaanak. Yan ang katotohanan. Hindi mo yan mapipili. Pero sa kabilang banda, tayong mga mamamayan o tao ay kaya nating mamili ng uri ng ating kakaibiganin. Ibig sabihin, you have a chance to choose. Pwede kayo makapamili ng kaibigan. Hindi kayo makapamili ng magulang, pwede kayo makapamili ng kaibigan. Pag ang kaibigan ninyo ilalagay kayo sa kalugmukan, eh bakit pa kayo eh, nagsasama-sama? Bakit ka makikisama? Tingin ko kasi minsan, ma'am, ano yan eh, uh, yung alam mo yung ayaan, oh, halika, tira, oh, damay-damay na. Oh. Tira tayo, biyahe na. Actually, mas maganda yung word na ginagamit namin yan nung araw. Yung mga kababata ko na nakita. Halika, biyahe tayo. Ayun yun. Akyat na na sa estribo, dadala ng Tres Cantos, oh, twenty-nine, mamimerwisyo ng kapwa pobre. Ganyan yan eh. Barka-barkada. Uh, ako, payo ko sa mga batang nanonood, mamili kayo ng inyong kakaibiganin. Dahil baka mapariwara kayo. Mahal kayo ng mga magulang ninyo. Walang magulang na mag-iisip ng masama laban sa kanya, kanyang anak. Pero ang kaibigan, pwede ninyong mapili. O mag-ingat kayo. Have a safe day. Good luck.
Boss, uh, two questions lang to, Ate Montes.
Yes. Oh, sure. Sure.
Ah, Mayor, ah, magandang hapon po ulit. Ah, kanina napanood po namin yung ah, Facebook Live niyo na galit na galit. Parang hindi Yorme Isko yung nakita namin kanina. Parang meron kayo, meron kayo in-inspection ng isang construction site at uh, ipinakandado nyo, pinakukumpiska yung mga equipment doon.
Yes.
Ano po yung konteksto doon? Ano po yung kwento sa likod doon? Bakit po ipinatigil niyo yung uh, itinatayong proyekto ng isang congressman?
Oh. Ang initial, kasi na, magpapatayo kami ng bagong library. Nakita ko biglang giniba yung basketball court doon na pag-aari ng lungsod ng Maynila. Tinanong ko si Andres kung may permit ba. Wala daw siyang alam na nabigyan ng permit. Tinanong ko yung taong bayan, yung chairman, ang sabi, project daw ni Congressman Joel Chua. Paano nangyari yun? Walang permit.
O, paano nangyari nagiba nila yung property ng City of Manila? Saan napunta yung property, yung mga bakal? Pag-aari yun ng lungsod eh. May pananagutan pa yun sa C G S O eh. O tapos, biglang tatanggalin nila yung mga daycare center at saka senior citizens office ng City Government of Manila. O, o ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. O, sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang. O ngayon, pinaresto ko lahat yung uh, mga tao doon at kinukumpiska namin yung mga gamit. And now we're uh, doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampula. Yan ang kung bakit ako uh, nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestigahan na sila ni Presidente. Nagkaleche-leche ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Secretary Bonoan. Di ba? Inamin na nila eh. Ang trabaho ng congressman, gumawa ng batas. Hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, inaaproba naman namin eh. In fact, I'm gonna tell you, yung Dimasalang, di ba isasara, gagawin ng D P W H, o humingi ng permiso sa amin, o nagbayad ng buwis, five hundred four thousand pesos. O, anong ibig namin sabihin? Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang higpit-higpit dito dati, nung araw.